Yun, wala pa po nababanggit ang Pangulo, pero siyempre sa pag-aaral po, no, kung ito po ay um, uh, ipapataw muli at uh, mawawala ang suspension or lifting ng uh, pag-suspend sa death penalty, pag-impose ng death penalty, dapat pong aralin to dahil hindi lamang po ito bigla-biglang sinasabi na dapat nandiyan na ang death penalty. Inaaral mabuti dahil po uh, dapat malinis, mabuti, maging maayos. Itong tinatawag nating five pillars of uh, criminal uh, or justice system rather. Five pillars of justice system. Hindi po tayo pwede na umasa at um, ma maimpluwensyahan. Dapat mawala sa impluwensya ng mga Pilipino yung mga nakaraang pangyayari kung saan may nag-admit na sila ay sanay gumawa ng intriga at magplanta ng ebidensya. Paano kung ang inosente ay nagawa ng intriga at naplantahan ng ebidensya? Death penalty ang maaaring ipataw. Kawawa naman po yung masasabi nating inosente. So, ang uh, muling pagpapataw ng death penalty ay dapat inaaral ng ma- ma- malaliman.